Hello guys, good morning. Magandang umaga po. Oras po ngayon is seven thirty A M. Araw ngayon is Saturday. Panibagong vlog, panibagong araw na naman. Maraming salamat po sa ulit. Papasalamat po ulit ako sa mga nagsusubscribe po sa akin. Ayan. Inom muna ako ng ano guys, gamot para sa wala almusal. Iniinom to guys na wala pang almusal. Dapat di ka muna mag-almusal bago ka uminom nito. Para sa ano to guys, sugar. Ayan. Ayan guys. Sa mga nanonood po ng aking videos, please ano naman po, mag-comment po kayo dyan. Pa-like naman po ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po. Hindi tayo mag-almusal ngayon guys kasi try ko mamaya mag-ano ko ng mag-sugar test ako ngayon mamaya. Tingnan ko kung mataas na naman yung sugar ko. Kasi medyo napapalakas na naman yung kain ko. Maaga ako nagising guys kasi naligo ako ngayong umaga. Kaya pala hindi masyado malamig dito sa loob guys. Nakabukas yung heater. Binuksan yung heater. Ito wala na to guys. Tapon na to. Ito na lang ang tira. Ito yung pang blood sugar guys, guys ah. Pang blood sugar ko. Sa daliri lang. Dito ini ano. Yan. Ayusin ko yung kwarto. Magulo yung kwarto ko guys.
Ayusin ko. Ay. Itong kwarto ko guys. Dito yung kwarto ko. Tupiin natin. Alas nuwebe pa naman guys ang pasok ko. nine o'clock. Wala yung laba-laba to guys. Oh. Ay. Tumba. Pag wala akong pasok, maglilinis ako dito guys. Vacuum. Mga bata sa kabila. Wala akong katabi dito ngayon. Malaki na yung mga bata, ayaw na ako tabihan. Kasi yung mga bata dito guys, may mga sari-sarili ng mga kwarto. Dito sa Canada. Lalo pag ano, mga bata mo, ano, priority yung mga babae, bata na ano, may sariling kwarto. Eh, dito kami magkatabi ng bunso ko guys, kaso hindi tumabi yung bunso ko ngayon eh. Two days na o three days. Ayaw na tumabi sa akin. Ayan. Ayan na. Ayan. Naayos ko na guys. Jacket ng anak ko. Ayos ko na yung kwarto ko. Ayan. Labas muna tayo guys. Mamaya mga eight o'clock. Ayan. Pasok na tayo. Pag nag eight o'clock na. Dressing room. Ayan. Mamaya na ako kakain guys. Pag uwi ko, ng trabaho.
Jacket na naman ako. Pagpapapasok. Anong oras na ba? seven forty-two na guys. Pwede na ako mag painit ng sasakyan. At doon na tayo magantay. Tara guys. And tara guys. Pasok na tayo. Painit muna tayo ng sasakyan. Let's go. Sapatos pa pala tayo. Sapatos muna tayo. Ayan. Hindi ko pala nabuksan yung ano guys, Christmas light kagabi. Kalimutan. Okay lang yan. Para mga hindi mataas ang bill ng kuryente. Okay guys. Sapatos na ako. Let's go. Ayan. Yeah. Good morning. Eh. Alas otso ng umaga na guys. Madilim pa, di ba? Ayan. eight o'clock na. Ayan guys, oh. Kaya may mga puno guys. Ah, kalbo na, oh. Kalbo na yung puno. Naglagas na. Ito na lang hindi, oh. Pero paano na rin yan? Paglagas na rin yung mga puno na yan. Ayan yung mga dahon sa baba. Ayan. Painit muna tayo. Ayan. Kala ko pinasok na naman yung sasakyan. Pinasok kasi ito guys eh. Ang daming gamit na wala sa akin. Pati yung binili kong Ray-Ban dinon, ano, dinala. Ayan. Update ko kayo mamaya guys. Ayan guys, pasok na naman tayo. Painit muna tayo ng sasakyan. Ko muna to.
nine o'clock ang pasok ko. Painit muna tayo sa sakyan. Dito lang muna tayo sa trab ano. Maaga pa naman. <clears throat> Ah, binuksan ko muna yung ilaw dito sa loob para maliwanag. Yan. Di ba guys? eight o'clock na, madilim pa. Wala pa to guys. Siguro mga pag <clears throat> November, December, January, nine o'clock. Medyo madilim pa. Yan. Ganun ang pagkakaiba dito sa Canada at dito sa Pilipinas guys. Nakaraan nga guys, di ba? Yung pinakita ko na yung last na video ko. Yung araw at saka buwan nagka pang-abot. Iba talagang daigdig natin. Ayun. Tapos mamaya guys, update ko kayo mamaya sa pag nakarating na sa trabaho. Tingnan nyo naman guys. Ito lang ang content natin guys kasi trabaho bahay, trabaho bahay lang ang ano dito sa Canada guys. Hindi naman ako makapa, makaalis-alis kasi obligasyon guys. Yung pagdating ko galing trabaho, susundo sa ano. Siguro susunod guys, pag hindi malamig, malamig na kasi guys ngayon, hindi na pwede mag gala-gala sa mga pun ano, maraming puno. Pero tatry ko pag may day off ako sa tanghali o hapon na alis ako. Lakad-lakad ako sa mga ano, kung saan ako pwedeng pumunta. Ayan guys. Mga ano, update ko kayo guys. Makikita nyo sa mga video. Um, pa-subscribe naman po sa lahat na nakapanood ng aking YouTube channel. Yan. Kapunaw Vlog, Henry Padilla, yan. Kapunaw Vlog two point seven, yan. Makikita nyo po dyan yung mga videos ko dito sa Canada. Uh, pag nanood kayo guys, pa-like naman at saka pa mag-comment naman kayo guys kung may tatanong kayo kung anong itatanong nyo tungkol dito sa Canada o yung mga ganon. Marami tayong pag-uusapan. Na susunod guys, si ano ko, um, i-content ko yung paano kami napunta rito at ano ba ang buhay namin dito, kung kami ba ay stable ba kami rito sa trabaho, ano, sa Canada. Yan, yung buhay-buhay dito, i ano ko para malaman nyo guys, para hindi kayo ma wala nang gana pag pumunta kayo rito. Kaya may balak kayong pumunta rito guys. Ayun. Ayun lang guys, pag-usapan na lang natin sunod yun. Bye. Oras ngayon guys is eight thirteen. Ayan. Wala na. Wala nang ilaw yung ano. Kala ko kasi nag-automatic pag madilim guys, nag-automatic yung camera na nagpo-flash yung ilaw. Uh, dito na ako sa highway. Dito na ulit ako. Uh, nine o'clock pa yung pasok ko guys, pero eight fourteen. Uh, inaagahan ko guys kasi yung nung nilooban tong sasakyan ko, ninakaw yung marami ninakaw, pati yung key fob ko ninakaw. Kaya wala akong pambukas doon sa gate. Uh, inaagahan ko kara, para pag may pumasok na kasama namin doon, eh, sasabay ako pagpasok. Kasi pagpasok kasi pag tuwing Sabado Linggo guys, uh, pag eight o'clock eh um, hindi nagbubukas yung ano, hindi nagbubukas yung gate. Kaya kailangan meron kang sariling key fob para mabuksan, makapasok ka. Ngayon kung walang pupunta doon, hindi ka makakapasok, mag-aantay ka talaga ng merong ano pumasok doon sa trabaho sa gate. Kagaya ngayon, no, makikita nyo dyan guys, sarado. Hindi ako makakapasok guys. Pero kung Monday to Friday guys, pag alas otso na guys, nagbubukas yan. Ayan, no. Pero nandiyan na si ano, nandiyan na si yung katrabaho ko, yung supervisor namin. Pero nandun na sa loob. Kaya hindi ako makakapasok guys. So ayun na yung kasama ko sa forklift. Ayan guys, so hindi ako makakapasok kasi ano guys, sarado, wala akong pambukas. Kaya ang gagawin ko guys ay Mag-aantay ako rito sa gate. Nakita niyo yung gate guys, naka ano, sarado. Mag-aantay ako dito guys para merong yan, ganit dito ako mag-aantay. Ayan gate guys, oh. Makikita niyo, sarado. Wala akong susi na ano eh, yung keyfob na ano eh. Kaya dito na lang ako mag-aantay guys. Yan. Antay-antay na lang ako dito. Pag may kasama akong dumating, bubuksan naman yan. Ayan guys. Ito sinasabi ko guys, oh. Pag wala akong susi, hindi ako makakapasok. Itong gate na to. Yan. Tsaka yung mga pintuan dyan guys, di keypad din yun. Kaya hindi ka rin makakapasok pag wala ka rin susi. Kaya antay tayo rito. Sobrang lamig. Lakas ng hangin pa. Pasok muna ako guys sa sakyan kasi malamig. Antay tayo sa mga kasamahan ko. Yan. Update ko kayo mamaya guys. Lamig na! Uwi na guys, tapos na. Bukas naman. Vlogger. Grabe. Lamig kasi guys eh. Mahangin. Whew. <laughs> Wala pambukas eh. Wala kasi akong pambukas dito sa gate guys oh. Wala. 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 Ayan na. <laughs> Yan. Ito guys ah. Ito yung nawala kong ano. Yan.
Salamat.
Sige. Thank you sir. Thank you for coming. Welcome to Jollibee. <laughs> Sige, bukas naman. Kaya guys, uwi na kami. Hindi talaga ako makakapasok o kaya makakalabas guys.
Yan. Uwi na kami. Ah. Bukas naman guys. Ah. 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 Ang lamig talaga guys. Ano na? Ah, sakit ng ilong ko sa lamig. Ayan na nag Ah. Ah, one o'clock kami nakatapos guys. Ay. Ayun guys. Painit muna ako ng sasakyan. Oh, lamig. Puti na yung mga buko guys kasi nasa lahi namin yan. Matanda na. Bukas ulit, eight thirty ang pasok namin guys. eight thirty bukas. Yeah. Linggo bukas. Tapos mm, Lunes, hindi ko alam guys kung may pasok kami kasi holiday dito sa Lunes. Ayun, let's go. Bye. Ayo guys. Kita-kita na lang po tayo kay guys maya maya pag nakauwi na ako. Tingnan ko kung ano ulam doon. Bye bye. Ayo guys, kararating ko lang. Ako sa bahay.
Yan. Dilaw na yung mga puno guys, oh. Dilawan na. Kaya, kasi sobrang lamig. Ayan, dumi. Laglaga na. Ayan mga puno, dilaw na dilaw, oh. Ang ganda tingnan. Ayan guys, maraming salamat and God bless po sa inyo lahat. Please subscribe and click the notification bell para updated kayo lahat sa aking video. Maraming salamat. Bye bye.